Libot Balitang International. Militar ng China, ilegal na pumasok ang U S Navy ship sa territorial waters. Sinabi ng militar ng China noong Lunes na isang barko ng U S Navy ang ilegal na pumasok sa tubig na katabi ng Second Thomas Shoal, isang pinagtatalunang South China Sea atoll na kamakailan ay nakakita ng ilang maritime confrontations. Malubhang sinira ng U S ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon, sinabi ng tagapagsalita ng Southern Theater of Operations ng China sa isang pahayag, at idinagdag na ginulo ng U S ang South China Sea at nilabag ang soberanya ng China. Nakikipagtalo ang China sa ilan sa mga kapitbahay nito dahil sa malawakang pag-aangkin nito ng teritorial na tubig sa South China Sea. Sinabi ng U S Navy na ang U S S Gabrielle Giffords, isang Independence-class littoral combat ship, ay nagsasagawa ng mga regular na operasyon sa internasyonal na tubig sa South China Sea, na naaayon sa internasyonal na batas. Araw-araw ang U S seventh Fleet ay nagpapatakbo sa South China Sea, tulad ng ginagawa nila sa loob ng mga dekada. Ang mga operasyong ito ay nagpapakita na kami ay nakatuon sa pagtataguyod ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific na rehiyon. Sa nakalipas na mga buwan, ang China ay nagkaroon ng ilang run-in sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas, at nagprotesta tungkol sa mga barko ng U S na nagpapatrolya sa mga pinagtatalunang lugar. Ayon sa militar ng China, lumipat ang barko ng U S sa tubig na katabi ng tinatawag ng China na Rene Reef, na kilala rin bilang Second Thomas Shoal, isang bahagi ng Spratly Islands. Ang Second Thomas Shoal ay nasa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ayon sa desisyon ng Tribunal ng United Nations noong twenty sixteen. Sinabi ng tagapagsalita ng militar ng China na ang barko ng U S ay sinusubaybayan at sinundan, at ang mga tropa sa teatro ng China ay nasa mataas na alerto sa lahat ng oras upang determinadong ipagtanggol ang pambansang soberanya. Ng Philippine Coast Guard ang dalawa sa mga sasakyang pandagat nito sa South China Sea matapos mamonitor ang nakakaalarmang pagdami ng mga Chinese maritime militia vessels sa isang bahura sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ang Philippine Coast Guard P C G ay nagpadala ng dalawang armadong patrol vessels para bantayan ang mahigit isang daang Chinese boats na anila ay umaapaw sa pinagtatalunang lugar sa paligid ng isang maliit na bahura sa South China Sea. Noong linggo, naglabas ang P C G ng mga larawan at video na sinasabi nitong nagpapakita ng mga barkong kabilang sa Chinese Maritime Militia na malapit sa isa't isa malapit sa maliit, hugis bumirang na Juan Felipe Reef.
Ang taktika na ito ay nagpapahintulot sa kanila na lumikha ng mga lumulutang na outpost sa dagat, ayon sa Philippine media. Itinuturing ng Maynila si Julian Felipe, gayon din ang maraming iba pang pulo, atoll at reef sa lugar na tinatawag nitong West Philippine Sea, na bahagi ng eksklusibong zonang pang-ekonomiya nito. Sinabi ni P C G Regional Spokesman Commodore Jay Tarriela na hindi tumutugon ang mga Chinese vessel sa mga tawag sa radyo mula sa mga patrol ship ng Pilipinas. Idinagdag niya na ang Chinese fleet ay tinatansya na ngayon na lumaki sa higit sa isandaan at tatlumpu't limang sasakyang dagat na nagkalat at nakakalat sa loob ng Julian Felipe Reef. Sinabi ni National Security Advisor Eduardo Año sa mga mamamahayag na ang mga patrol ship ng Pilipinas ay nasa isang misyon na hamon at idokumento ang ilegal na presensya ng mga bangkang Chino. Paulit-ulit na tinanggihan ng Beijing ang mga akusasyon ng Maynila ng ilegal na pangingisda at pag-aani ng coral. Iginiit na ang mga bangka nito ay nagpapatakbo sa mga lugar na nasa ilalim ng soberanya nito o sa internasyonal na karagatan. Sa isang pahayag noong Huwebes, inakusahan ng tagapagsalita ng Chinese Defense Ministry na si Senior Colonel Wu Chen ang Maynila ng illegal na pag-ground ng isang barko sa pinagtatalunang karagatan sa Spratly Islands at gumawa ng iba pang mga hakbang na seryosong lumabag sa pambansang karapatan ng China. Ang U S ay nagsulsul at nagpalakas ng loob sa panig ng Pilipinas na labagin ang soberanya ng China, na nagpalaki ng tensyon sa dagat. Mahigpit na tinututulan iyon ng panig Chino, sabi ni Wu. Nangako ang Washington na susuportahan ang regional na kaalyado nito sa nakaraan, kung saan sinabi ni Pangulong Joe Biden noong Oktubre na, ang pangako ng pagtatanggol ng Estados Unidos sa Pilipinas ay matatag.